Almusal time, bigay ng Panginoon Diyos. Quaker Oat, maganda sa puso. Toasted bread with palaman cheese. Kape na tinimpla. Hindi po 3 in 1 ito ha. Nagtitimpla ako ng kape with luya. Luya! Perfect na almusal. Bigay ng ating Panginoon Diyos. Amen! Amen! Ito ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. God bless us all po. Tapos na po ako sa almusal. Kaya ibababa ko mamaya si summer at saka winter. Walking-walking naman ang aming gagawin dito sa aming barangay. Barangay 91, Zone 8, District 1, Tondo, Manila. God bless us all po. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. In Christ alone. Bye-bye.